Tatak na sa ating mga Pilipino ang pagiging masipag, magalang, makadiyos, mga OFW, mga manggagawa. Kahit saang sulok ng mundo, merong mga Pilipino. Pagdating sa larangan ng sports, hindi pahuhuli ang mga Pilipino. Kaya naman, sa videong ito ay malalaman mo kung paano maging successful bilang job seeker. Pilipino ka, di ba? Kaya dapat maunawaan mo ito at panoorin mo hanggang sa huli dahil ang limang tips na ito ay malaking tulong para sa iyo. Tips number 1. Research your target companies. Napaka-importante na malaman mo ang kumpanya na iyong mapupuntahan. Marami na sa panahon ngayon na hindi nakarehistro sa government ang mga kanilang business license or mga trade license. Napaka-importante na malaman mo ang dalawang ito. Iwasan mo rin na ma-involve sa mga scam, sa mga agencies na nagpapanggap na magbibigay ng opportunity pero wala namang kasiguraduhan. At the end, huhut-hutan ka lang. Tips number 2, learn about the product. Ang mga legit na company ay hindi pwedeng walang official website. Nandoon nakalagay ang lahat ng mga product, kabilang na dito ang mga presyo at ang mga benefits na makukuha sa mga reliable na customer nila. Ang mission at vision ng company, lahat ng yan ay kailangan mong malaman. Share ko lang yung naging experience ko dito sa UAE. Way back in 2019, kung hindi ako nagkakamali, nagpapasa ako ng mga CV sa iba't ibang company. Ni hindi ko man lang na i-research kung anong klaseng company yon. At yung nakapag-umpisa ako, doon ko na nalaman na delay pala ang sahod within 5 months. I'm so disappointed. Expire pa yung mga trade license. I feel so worried because I signed already the contract in good for 2 years. Nakakadismaya, di ba? Kaya sa sinasabi ko sa sarili ko na hinding-hindi na ito mauulit. Paano na yung padala sa Pilipinas? Pati pang date ng girlfriend ko, apektado na.
Tips number 3. Arrange your resume. Actually, ikaw lang naman nakakaalam kung anong mga naging experience mo. Kasi majority sa mga hiring manager ay nakadepende sa resume mo. Kaya dapat alamin mo rin ang mga isinisulat mo sa iyong resume. Mas maganda na lagyan mo ng experience related sa ina-applyan mo. Kahit hindi ka naman expert, ang importante, alam mo ang isinulat sa resume mo at yun ang pwede mong paninindigan. At pakipitik naman ang like button para mas lalo pa itong i-share ni YouTube para sa nangangailangan ng bidyong ito. At pakishare na rin sa mga friends mo. Kung nagawa mo na yung dalawa, lubusin mo na lang kaibigan, mag-subscribe ka sa channel na ito. Maraming salamat! And tips number 4, prepare for your interview. Alam mo na ba kung paano mo ibenta ang sarili mo? I mean, kailangan mo lang naman sagutan or kailangan mong masagot ang mga tanong sa interview. Kasi diyan, ang HR department nakabase sa mga sagot mo. Para maging successful ka sa interview, kailangan mo lang kabisaduhin ang tips 1, 2, and 3. Dahil diyan nakasalalay ang maging resulta sa interview mo. Kailangan mo lang alamin ang mga basic na mga tanong tulad ng tell me about yourself, why should we hire you? At kapag nasagot mo yan, malaki ang impact sa pag-in-interview sa'yo. Doon kasi sila mag-i-enjoy sa magiging sagot mo dahil naghahanap lang naman sila ng deserve sa opportunity na ino-offer nila. Dahil kapag na-hired ka na, hindi ka naman pwedeng bantayan nila bawat oras. Kaya kailangan rin na maging responsable tayo. And tips number 5, flexible. Bilang isang employee, ay tayo ang unang makakasalamuha ng mga toxic person. Hindi natin maiiwasan yan. Dapat may talent ka na paano makontrol ang iyong sarili. Kahit inis na inis ka na, natatamaan na yung ego mo, but patient is a virtue. Dahil iba't ibang ugali ang makakasalamuha natin araw-araw. And lastly, as a friend reminder, if you are already in job place, don't stick in one opportunity. Well, hindi naman mali ang pagiging empleyado, ano? But think twice. Hindi naman pwede na empleyado lang tayo habang buhay. Kailangan rin natin na maglaan ng pag-ipon, pag-invest, or gumawa ng small business para sa umidad ka na, kailangan magkaroon ka rin ng financial freedom para sa pamilya mo.
Para sa akin, ang pagiging empleyado is only to survive in daily lives. You have to proceed a next level while you are working in your job. If you have an active income, it's time to create a passive income. Maraming salamat.